Oh Lord, ah, tulungan niyo po ako, no. Ah, para ma malutas ko po yung mga ah, misyon ko po, no, sa paghanap sa ano bata ni eh, Luga. So dito na lang po muna tayo. Ah, magpapahinga po na tayo, no. Dito muna tayo. Ano po yung, yung tubig sa balon. Ah, guys, maghahanap po muna ngayon ako ng ma mapa uh, manuhan ko po dito, no, uh, mapahuwayan ako. Kung sabi sa'yo pa, oh, yung pahingahan ba? Yung pahingahan. Ah. So hindi po tayo hindi po tayo kampante, no, hindi po tayo maging kampante dito kasi ano, maraming mga tauhan si Roberto po, no. Dami talaga. Ah. Yan po, no. Ah, magmasid po tayo, no. No. Ah, kabila't kabila, no. Ah, magmasid po tayo, no. Paikot-ikot pa uh, yung paningin natin, hindi hindi pwedeng isa lang ang puntarya ng ating paningin, no. No. Yan. No.
Ah. Sana po no, ah, si Duga, ah, sana po ah, nan, dito na nandyan na sa, sa ano, mabuting ah, kaisipan po no. Hala, hala, sino yan? Hala, hala, sino yan? Yan, yan, hala. Parang kilala ko yan ah. Yung isa, parang kilala ko yan. Hala, si Duga yan. Yan, si Duga. Yan. Hala. Yan, yan guys. Kung makikita nyo guys. Yan guys, oh. Si Duga yan guys. Yan guys, oh. Yan. So, magtago muna ako dito no. No. Tago na wala. Yati, ang tasa nito ano eh. Tago muna ako dito guys. Hindi muna ako magpapakita no. Kasi hindi ko pwede labanan si Duga. Pero maghanap tayo ng tiyempo no, para, para ma makausap natin siya. Sundan natin si Duga. Sundan natin guys. Uh, sundan po natin sila. Ah. Guys, sundan muna natin no. At maghanap tayo ng tiyempo para makausap. La, la, move, la, la, la. La. Nag, sparring, sparring mga mga buwang. La, la. Yan, yan, guys. Yan, yan, yan. Yan guys, no guys. Yan.
Yan. Sundan natin yan para no, yan. Yan guys. Yan. Ayan si Duga guys. Oh. Yan, yan. Oh, parang may hinahanap si Duga. Oh. Yan. Pero hindi natin pwede galawin si Duga kasi ah, nasa liban lang yan. Hindi yan, hindi ano no. Mabait yan nga tao na yan. Kawawa talaga yung anak niya. No. Ah, hanap ng hanap sa kanya tapos yan lang pala ang nangyayari ngayon. No. Ah, ah na, yan, yan. No. Yan, yan, yan. Hanap tayo ng tiyempo. Tayo ng tiyempo. Puno. Yan o. Yan, yan. Tago muna tayo dito. Tago, magtago muna dito. Tago muna dito ako sa ano, puno ng saging. At uh, hanap ako ng tiyempo para makausap ko siya. Tawagin ko po siya, no. Yan. Parang pumasok siya sa loob ng saging, no. Sana kayong kasama niya isa. Oh. Ano pa nangyari sa kanya? Wala, may mga ano. Wala, may alaga silang aso. Wala. Wala, wala. May alagang aso sila, no? Ito. Ah, parang nawawala yung kasama niya. Ah, lalabas pa na po ako, no? Para kausapin ko siya. Bro! Bro! Ako po to, bro!
Wala.
Ako po to, si Creepy!
Wala ko silang kripe.
Kasama mo ako!
Asan na ka man?
Hunters, biya ka, no?
Antes, dili patalo.
Duga, biya ka! Hunters gani ka, no? Si Duga man ka! Sige, ang imong anak.
Wa ka lang duga.
Okay, las duga ka. Ang imong anak, nagsige nagpangita nimo.
Unsa ba dili?
Nangita gani si imong gani, kay parang ma, kwanta, magkuyog ta usab.
Ano mangita man ako? Patiyok nimo.
Ngano dili? Ngano patyon ta man ka?
Bro, ayo bro ha. Kay kauban ta bro. Atras muna mo ako guys, no. Kasi parang ta ang tapang-tapang niya po guys. No, hindi ko po siya pwedeng barilin guys.
Ang utos ng aking pinuno, lahat ng pumasok dito, papatayin ko!
Yan. Patay ka ngayon, sapul ka ngayon. Bro. Bro.
Ano ina bro? Huwag ka mo.
Ang imong anak maloy na kayo si pangita nimo.
Wala ko anak!
May anak kadungan man kayong patuli.
Wala ko tuli!
Ang buwang. Wala si tuli daw guys. Isot ka bro.
Ah!
Ah, bro. Ah, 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 ayo bro, ayo bro. Ayo bro. Ayo bro. Oh. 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 Bro. Asa na itong tawa na to? Oh. Kuya, pusilon na lang siguro ning tawanan eh. Oh. Ah. Patay, mamatay man sa taan ning tawanan ni. Asa to nawala. Nawala kalit guys. Uh. Nawala kalit guys. Kani si Roberto gyud ba? Si Roberto gyud ang salarin gyud ani. Uh. Uh, asa na itong tawanan to? Nawala gyud. Nawala man sila bay. Uh, ayun guys no. Ah. Nakikita niyo na po no na hinabol po ako ni Duga. So hindi na talaga po siya nakakakilala ng mga kasamahan niya po no. Pati sarili niya hindi niya kilala no. Kasi hinabol niya ako. Yun. Yun po no. Ah. Grabe talaga. Oh.
Hindi tayo maging kampante diri guys. Kasi baka bigla namang sumulpot yun. Ah, binigyan na po siya ng ano no, sobrang kapangyarihan po na hindi siya makakakilala ng mga ano, ng mga kasamahan niya, no, pati sarili niya po, ah, hindi na niya kilala. So comment lang po kayo guys. So anong dapat natin gawin, no, para po ah, yung isip ni Duga, no, yung isip ni Duga ah, ah, maano sa uh, isip mabalik sa mabuting isip niya, no. Ah, tulungan niyo po ako guys. Kasi po ah, ah hindi ko na po alam, no, kung saan na siya, no, sa anong dapat kong gawin. Ah, hindi po ako makapaniwala talaga na magagawa niya sa amin to. Pati anak niya, ah, hindi na po niya kilala, no. Ah, kaisa-isa niyang anak, hindi niya kilala si ang iyong batang tirador. Ah. Huh. Tulungan niyo po ako mga ah. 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 Huh. Ah. Ah.
Lord, ah, tulungan niyo po ako, no, para ma malutas ko po yung mga ah, misyon ko po, no, sa paghanap sa ano bata ni eh, Duga. Ah! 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 Hinabol pa ako ni Duga. Oh, oh, oh. Oh, so guys, no, ah, mag-up nga muna tayo guys, no? Kasi ah, magpaplano po ako ngayon, ngayon o anong dapat kong gawin, no. Oh. Kinabahan ako, muntik na ko ah. Uh. Uh. Marami pong salamat mo, no, guys ah.